Kaya yung mga kinita ko, siyempre mga kaibigan ko kayo eh. Kaibigan ko kayo, di ba?
Siyempre, ayos, ayos, ayos.
Thank you, thank you, ayos to.
Ayos, ayos, ayos.
Gago ka!
Teka lang, teka lang.
Di ba ako nag-deal ng client na yon? Tapos malalaman ko, kinuha mo, napakasugapa mo, alam mo, hindi ka tao.
Bakit?
Gago to.
Kasalanan ko ba na masikat ako sa'yo?
Magandang araw po.
Ay, magandang hapon.
Ako po yung vlogger na nakausap po ninyo.
Ah, oo. Gusto ko kasi ma-promote tong gown shop ko eh. Kasi, humihina eh. Eh, totally, ikaw kasi pinagkakatiwalaan ko at ikaw ang sikat na sikat ngayon eh.
Ah?
Kaya gusto ko sana ma-vlog mo to.
Opo. Ano po kayong process ang gagawin?
Ang, um, okay na ba yung talent fee na ano? fifteen thousand?
O- okay na po yun. Parang napakalaki nga po nun eh.
Pero gusto ko sana ano eh, kahit sana magsama ka pa kahit isa pang vlogger.
Ah, tama-tama po. Meron po ako kilalang vlogger. Sikat din po siya.
Ah, sigurado ha, magaling ha kasi sa iyo ko iaasa to para maipromote to ng maayos.
Okay. Ah,
Pag nakausap mo, balikan mo ako tapos pag-usapan natin tatlo.
ah, sige po. Maraming salamat po, ma'am.
Okay, sige, sige.
Thank you very much po.
Salamat.
Hoy, mga par, kamusta na kayo? May good news.
Oh, wubot, par!
Uy! Ubot! Oh, yeah, ba, may ano, may balita ako sa inyo.
Wubot!
May na-close deal ako, par, mga par.
Ano yan, par?
fifteen K ang offer.
Saan yan? Saan yan?
Nila.
Saan yan, yo?
O, fifteen K. Pero hindi kayong tinuro ko siya kasi siya ang sikat na sikat dito sa atin eh.
Oh! Sikat, pare.
Siyempre.
Congrats, congrats, congrats.
Lakas talaga, lakas, pare.
Ako na naman sikat dito eh. Ikaw, sikat ka ba, ha? Ikaw?
Huwag ka na, huwag ka na. Siya na lang, siya na lang. Ikaw, ikaw lang.
Eh, oo.
Ay par, ang, ang offer sa akin pare, fifteen K.
Ah, saan yan? Saan yan?
Ito yung ano, gown shop siya. Maganda siyang gown shop eh. Magandang ano, mga umarkila, yung mga ano ba yung mga sa mga sagala, Amerikana. Meron din sila nun.
Oh, saan, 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 saan gun shop yan, yo?
Dito lang yan sa may Poblacion dos, Tiaong Quezon, sa Lumang Palengke.
Ah, okay. Yung malaking gun shop doon, par.
Oo, oh, yun, doon, doon, yun.
Ah, okay.
Kaya naisip ko si Kenneth, si parang Kenneth, kasi siya yung pinakakilala. Bagay, par, fifteen K yung par, ano bang usapan maganda doon?
Nice, par. Inom, inuman na to, pero.
Okay na yun. Alam mo, pag sinukat ko yung mga Amerikano nila, mga barong nila doon, nako, tatambak yung mga customer nila.
Kaya yun, kaya, par, kaya yun ang gusto ko sa iyo eh. Ang galing mo, bukod sa mayabang ka na, ang galing mo pa.
Yun talaga.
Kaya, par, fifteen K yun, okay lang ba kung hati na lang tayo?
Ate, tayong dalawa?
Oo, hati, oo.
Eh, mas mataas yung followers. S- Sige, sige, okay na.
Bigyan na lang, basta seven five tayo doon, hati na lang doon.
Pare, hatian mo kanya project yun. Dapat fair share yan. Pag project niya, ikaw artista.
Oo, oh, share na lang tayo, pare. seven five ka, seven five ako.
Ating kapatid, ating kapatid, di ba?
Bigyan na lang natin sila ng pangmerienda kahit fifty pesos lang yan. Okay na yan.
Yan, sige. Hindi, painom ka na lang. Yo, painom na lang kayo mamaya.
Painom na lang.
Okay na yan.
Nangangamoy barikan to ah.
Ah, sige, par. Na, na-close deal ko na yan, pare.
Deal na ako doon.
Okay na yun. Par, mga par, ayos na.
Hmm.
Ayos yun. Laking project yun.
Nice, nice. Inuman na to, par.
Okay, okay.
Buwot! Buwot!
Yeah.
Sana ma-promote ko yung gown shop ko.
Ay, hello po.
Magandang araw po.
Ay, magandang araw.
Ako po yung sikat na vlogger dito na si Kamahika.
Siya po talaga yun.
Pinapunta kami ni Bubot dito kasi yung offer niya po, hindi niya tinanggap, masyado daw mababa eh.
Kasi sabi niya okay yung fifteen K eh.
Yun na nga po eh. Ah, hindi niya tinanggap, may masyadong mababa daw po yung offer niya na fifteen K. Naku, hindi ko nga po alam din eh.
Ganun ba?
Alam niyo po, kung vlogger lang din naman, tapos promote ah, nitong mga gown, ako na lang po yung kausapin niyo.
Kasi ang pagkakaalam ko, si Wowot kasi talaga sikat dito, kaya gusto ko sana isiya.
Kung ipapapromote niyo po itong tindahan niyo na gown ah, sa akin na po kayo magpapromote. Marami po akong followers. Ako, dudumog ang customer niyo dito pag ako yung nag-promote. Eh, si Wowot po, kakaunti followers noon ah. Tapos, yung iba, pamilya niya pa. Sampu yung kapatid niya, twenty yung mga kamag-anak niya. Naku, sikat, sikat yun.
Sikat yun. Mm, mm, oo, si- kilala, kilala siya, kilala.
Ikaw, sikat yun?
Sino ba yun?
Oh.
Kilala ba yun?
Hindi yung kilala. Ay, naku, parang vlogger lang yun eh. Ako, ako, sikat talaga dito. Oo, oh, mas marami ang followers, tapos mga followers ko mayaman.
Ah, ganun ba? Akala ko kasi talaga sikat yun eh.
Ay, ako, hindi po. Pamilya niya lang po yung followers niya eh. Mm.
Okay, sige. Kung halimbawa at okay sa'yo yung price, eh di sige, ikaw na lang yung mag-promote itong gown shop ko.
Oh, sige, ito, deal po tayo.
Sige.
fifteen K.
Okay.
Sige po, kami na pong bahala dito.
Ah, sige. Gusto ko kasing bumalik yung dating sigla ng gown shop ko eh.
Mangyayari po yan.
Sige, asahan ko yan ha. Sigurado ka na umayo si Wowo ta kasi talaga si Wowo talaga yung kausap ko dito.
Oo, oh, ayaw talaga ni Bubot. Mababa daw, di ba? Mababa.
O siya, sige.
Di ba ayaw niya?
Ayaw nga niya.
Oo.
Ah, sige.
Oh. Ayos. Tara.
Oh, kala ko ba kasama mo dito si Bubot sa project na to?
Huwag kami kay Bubot ha. Kayong dalawa ha. Tayong dadali nito. Pag nakuha ko to yung pera,
Tangay par, magagalit sa'yo yun, men. Oo.
Magagalit yan, Chong.
di, pag nakuha ko naman yung pera, libre, lilibre ko naman kayo eh.
Magagalit sa'yo yun, par.
Magagalit sa'yo yun.
Oo.
Kami kay Bubot ha.
Oh, eh, siya, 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 sige. Ay, nahanap na ako ni misis, maglalaba muna ako. Ma mainit ang ulo. Ha? Kayo na bala dyan. Good luck, good luck.
Hila ng loob eh.
Wala eh.
Paano?
Ano? Ano plano mo?
Tayo, tayo lang gumawa nito. Bigyan na lang kita. Bigyan mo ako ha. Sige na.
Oh.
Yo, yo, par.
Oh, par. Anong problema, par?
Pati may bago, may chichika ako sa'yo. Gawa nung ano, nung si Kenneth.
Oh.
Di ba may project ka na doon sa gown shop?
Oh, di ba? Oh, sinama ko siya dun ah.
Na project. Oh, yun nandun siya ngayon, par.
Sa usapan namin yun eh.
Nagpasama sa amin, tapos kinlose deal niya.
Ah, hindi talaga nagbago yung tao niyo. Kaya nga siyang kinuha ko kasi siyang sikat.
Ewan ko, basta kita, basta nagpasama siya sa akin. Tapos kinausap niya, inagaw niya yung deal sa'yo, men. Basta wag mo na lang sasabihin na ako nagsabi, ah. Labas ako dyan, yo.
Okay, par, okay, par.
Sige, pre, ikaw na bahala dyan. Baka sumabit pa ako dyan.
Mayabang talaga yun eh. Oo.
Yo.
Kaya, kaya, kaya. Wala talagang pagbabago yung taong yun.
Oh.
Pare, ang dami mong pera.
Siyempre.
Pera pare. Thank you, pare.
Paldo, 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 paldo.
Wala ka sa'yo. Paldo, paldo to.
Ah, hawakan mo yan. Oh.
Balato ba to? Ano ba ito, pare? Saan galing?
Siyempre, nag-endorse ako ng gown.
Ah, nag-endorse ka ng gown, pare.
Oo. Kaya yung mga kinita ko, siyempre mga kaibigan ko kayo eh. Pagbibigyan ko kayo, di ba?
Siyempre, ayos, ayos, ayos.
Thank you, thank you. Ayos to.
Ayos, ayos, ayos.
Uy, gago ka!
Teka lang, teka lang.
Di ba ako nag-deal ng client na yon? Tapos malalaman ko, kinuha mo, napakasugapan mo, alam mo, hindi ka tao. Hindi ka...
Bakit?
Gago to.
Kasalanan ko ba na masikat ako sa'yo?
Wala akong pakialam kung masikat ka sa akin. Alam mo, gago ka eh. Alam mo, totoo yun. Alam mo kung bakit? Hindi ka tao. Hayop ka. Kung sa hayop, aso ka. Tandaan mo yan, sa pagkain, candy ka. Alam mo kung anong klaseng candy ka? Lollipop ka, laki ng ulo mo. Pitbull ka.
Ano pala ito eh? Sir Talo eh.
Tama na yan. Tama na yan, tama na yan, tama na yan.
Mag-vlog ka naman, pre.
Tama na yan.
Lakas ng tama mo, pre.
Maghanap pa lang iba.
Pati mo na to. Ayos na yan. Huwag yun ano yan. Huwag yun ang ano yan.
Salamat ka.
Pero pucha.
Yan. Pag-usapan nyo na maayos, pare.
Tandaan mo to. Huwag mo mamaliitin ang mga baguhang vlogger. Tandaan mo yan. Hindi lahat ng pagkakataon at saka panahon nasa iyo. Tandaan mo yan, pagdating ng araw, lalaki rin ako. Baka mas malaki pa ako sa'yo. Tandaan mo yan, maging tao ka, maging kaibigan ka. Tama ng ugali mo.